Sino ang baho puwit, baho puwit, baho puwit? Na. Strong hands na. Strong hands. Strong hands. Strong hands.
Ano, hindi matulog. Gusto gising.
Gutom na naman eh.
Ang taba na ng pisngi mo ah.
Ito, humarap. Hmm?
Lapit ka na mag-tummy time 10 minutes.
Mm-hmm.
Hello ka mo. Hello.
Hello, baho.
<laughs> Oo.
Oh.
Oo. Sino baho? Si Mami?
<laughs>
Ligo na si Daddy, di ba?
Sino ang baho? Puwit, ang baho, puwit, ang baho, puwit.
Anong gusto mong cake? Bibili ako cake? Maliit? Pipictorial tayo mamaya, no? Ano? 1 month na?
Welcome back po dito sa Buhay sa Canada.
Magandang araw po sa ating lahat. Nasaan man kayo dito sa Canada o sa man lupalop ng mundo. Ngayong araw ay Thursday, 3:46 ng hapon pero medyo madilim na. Lalabas na naman tayo at kailangan nating pumunta ng Canada Post at kailangan ipadala natin to para kay Baby Yana. Requirements niya para sa child benefits, para mag-start na siyang makareceive ng ayuda sa government. Wala kasi siya sa online, kaya I mean wala yung form sa online, kaya hard copy siya na kailangan ibalik. So gusto sumama ni Mrs. kaso malamig sa labas, medyo baka kumirot yung tahi niya. And then si Yana baka hindi kayanin yung lamig, 4 degree sa labas. Yun. Pagkayari kong pumunta ng Canada Post, kasi bukas December 1 na dito, bayaran na naman ng rent. Humiram muna ako kay Commander ng pera kasi para hindi sakto yung marireceive ko na ayuda sa government kasi late na, baka next week pa, eh bukas ng pera ng bahay. Kaya yun, bibili na rin ng grocery.
Nagpapabili kasi yung isa ng tinapay at saka bibili tayo ng maliit na cake para kay Yana kasi 1 month old na. Maraming nagsasabi bakit mahirap daw sa Canada, bakit nag-stay pa. Marami kasing reason yan. Kanya-kanya ng dahilan kung bakit. Number 1 na yung nga sa bills. Hindi mo pwedeng iwanan ng wala kang backup na pera para makover yung mga iiwanan mo. Marami. Siguro mamaya ako sabihin or sa ibang vlog. Kaya pupunta muna ako sa pupuntahan ko. Baka kasi gabihin na ako at yung isa matutulog na. At medyo pagod. Kailangan kong palitan sa pag-aalaga kay Yana. So tara, punta muna tayo sa pupuntahan ko. Kanina no, paggising ko mga bandang alauna. Tapos habang nagkakape, pagbukas ko ng Facebook page, puro KathNiel ang nakikita. Grabe, <laughs> trending. Kasi itong lalaki eh, ang habang panahon pala niyang niloloko yung babae. Grabe. Yun na nga, na-confirm na nga na November 30 nag-announce na hiwalay na, hiwalay talaga sila. Matagal na. So, itong lalaki, nagloloko pala ilang years na. Sa TikTok, ganun din eh. <laughs> Nakikimarites tayo. Ang bilis ng araw dito. Grabe. December 1 na bukas. Babalik na naman ako sa trabaho. Ay, ma-adjust yung schedule namin ng pahinga ni Commander. Medyo mahirapan siya. Sana kayanin niya. Kasi mahirap pero mabilis lang din naman yun. Grabe oh, hindi pa nag-snow dito. Nung last year eh, pumatak na yung snow eh, nung bandang November. Magde-December na, wala pa rin.
So yun na nga, papadala ko yung requirements ni Yana sa Canada Post. Ibabalik namin sa CRA para ma-process na yung benefits niya at makatanggap na siya ng ayuda buwan-buwan. Malaking bagay yon para sa amin. Pero napag-usapan namin ni Commander na ipunin yun at huwag gastusin para in the future, kung magdalaga man siya, bibigay namin siya lahat. Ganun kasi ginagawa ng mga ibang Pilipino dito eh. Yung iba nga, yung katrabaho kong Filipino-Canadian, bata pa. So yun nga, nung nag-18 daw siya, inipon daw ng parents niya yung ayuda niya since nung bata siya. Nung nag-18 na, binigay daw sa kanya. Ngayon, itong magulang, magaling magpalaki ng mga anak nila, tinuruan ng tama. So instead na ibili ng ganito, ganyan, kinuha ng property. Pinang down, kumbaga. Tapos, ngayon, itong anak, di ba, tatrabaho. So, doon na pupunta yung hard-earned money niya na hindi puro palabas. So, sooner or later, makukuha niya na yung, sa kanya na yung property. Kasi ang sabi niya sa akin, paparentahan daw niya yun na mag sisilbing cash flow sa kanya while nag-work. So, bilib ako dun. Bihira ang mga magulang na ganyan magpalaki ng mga anak. So, bali nandito na tayo. Ayan. Nasa tapat na tayo ng padalahan ng letter. Canada Post. Sa loob niyan. Walang ganong tao. Mabilis lang to. Sabi ko nga sa inyo, di ba? Mabilis lang, andito na ako sa sasakyan. <laughs> So, yun nga. Binigay ko lang yung envelope. Tapos sabi niya, sabi ng babae, regular mail. Yeah, sabi ko. And then, $1.12 daw. Bali, eto.
Tinanong ko kung may resibo eh. Sabi niya yan lang daw, yan yung katunayan na chinarge sa akin. Nandun naman yung address eh. May email naman nila yon. Lalagyan na lang nila ng seal. I'm not sure how many days, pero sabi regular mail. Oh, so yun, pupunta naman ako ng TNT Supermarket sa loob. Bibili ako ng paboritong tinapay ni Commander at yung tinapay ko tuwing morning, and bibili ng cake. Yun, dito tayo. Maglalakad, pupunta tayo sa loob ng TNT. Yan. Ayun. Yung paborito ni TNT. Yeah. Ayun na nga. Nakabili na rin tayo ng bibili natin sa loob ng TNT. Ito na. <laughs> Grabe oh. Nung nakarang araw pumunta ako dito, yung lahat ng machine hindi gumagana, out of service. Ngayon, ganun na naman. Parang nagpapaubos yata sila ng cash, ano? Puro na lang <laughs> card yata ngayon. Pero tingin ko nag-re-reload sila ng pera. Not sure. Kaya ang haba ng pila sa loob.
Wake up na. Wake up na po. Pipicturean ka na namin.